Kontrobersyal na desisyon ng Korte Suprema at Senado sa pag-archive ng impeachment case ni VP Sara Duterte. Sa gitna ng nagbabagang issue tungkol sa desisyon ng Korte Suprema na idineklarang labag sa saligang batas at ang pag-archive ng Senado sa kaso ng impeachment ni VP Sara Duterte, isang talata sa Mga Kawikaan 15:3 ang nagbibigay liwanag. Ang mga mata ng Panginoon ay nasa lahat ng dako, nagmamasid sa masama at sa mabuti. Ito'y isang paalala na walang nakakaligtas sa paningin ng Diyos, lalo na sa mga panahong tila nababaluktot ang katarungan. Ang Korte Suprema, na inaasahang magiging tagapagtanggol ng konstitusyon, ay nagdesisyon na taliwas dito. Ang Senado naman, sa halip na dinggin ang hinaing ng bayan, ay piniling ibaon sa limot ang kaso ng impeachment. Ang mga pangyayaring ito ay nagdulot ng pagkabahala at pagdududa sa puso ng maraming Pilipino. Nasaan na ang sinumpaang tungkulin? Nasaan na ang pananagutan? Sa gitna ng mga pagtatanong na ito, ang Mga Kawikaan 15:3 ay nagpapaalala na hindi tayo nag-iisa. Ang mga mata ng Panginoon ay nakamasid sa bawat kilos, bawat desisyon at bawat motibo. Nakikita niya ang katotohanan, kahit pa ito'y tinatakpan ng kasinungalingan at kapangyarihan. Ang talatang ito ay hindi lamang isang babala, kundi isa ring pag-asa. Bagamat tila nagtatagumpay ang kasamaan, hindi ito ang huling salita. Ang Diyos ang tunay na hukom, at siya ang magbibigay ng katarungan sa kanyang takdang panahon. Para sa mga nasa kapangyarihan, ang Mga Kawikaan 15:3 ay isang hamon. Tandaan ninyo na hindi kayo nakakaligtas sa paningin ng Diyos. Ang bawat desisyon ninyo ay mayroong pananagutan, hindi lamang sa bayan, kundi pati na rin sa Kanya. Para sa mga ordinaryong Pilipino, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Patuloy tayong manindigan sa katotohanan, ipaglaban ang katarungan at magtiwala sa Diyos. Dahil sa huli, ang kabutihan ang mananaig. Kaya't sa gitna ng kontrobersyang ito, ang Mga Kawikaan 3 ay nagsisilbing gabay at paalala. Ang mga mata ng Panginoon ay laging nakabantay at siya ang magbibigay ng tunay na katarungan. Manalangin tayo, Panginoon, sa gitna ng usapin tungkol kay VP Sara Duterte at sa desisyon ng Korte Suprema at Senado, naway ang Mga Kawikaan 15:3 ang maging ilaw namin. Gabayan mo ang Korte Suprema at Senado sa kanilang mga desisyon upang ang kanilang mga aksyon ay maging refleksyon ng iyong katarungan at hindi ng pansariling interes o politika. Hiling namin ang iyong malinaw na patnubay upang ang katotohanan at katarungan ay manaig para sa lahat at upang ang iyong kalooban ang masunod sa aming bayan. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Please like, share, follow, comment, and subscribe.